Nag-i-snow na. Snow, ang lamig. Snow, snow, snow. <laughs> Super lamig na, nag-i-snow. Bukas frozen na dito sa labas. Ayan na yung snow. <laughs> Hmm. Ang dami ng snow. Ah, ang lamig. Kunin ko tong ano. Oh. Ah, ah, ah. Magiging frozen na dito. Yan, dating mga magagandang mga bulaklak ngayon. Lahat yan mapupuno ng, ng mga ice. Yan. Hmm? Yan. Ah! Huh? Frozen na.